Ay, usog.
Sige, tayo, usog-usog lang. Usog-usog lang.
Ayaw naman magsiusog. Hello, good morning mga friendship. Andito si Empanada Boy, si EJ, at mag-enroll kami sa... Ay, magbabayad pala. Ka-enroll na siya sa exact.
Babayad na tuition fee.
Magbabayad ng ano? Ayun, biyabayad siya ng tuition fee. Padala ni ma'am.
Juby.
Ayan, pasalamat ka muli.
Thank you po pala kay Ma'am Juby sa kanya dahil binigyan niya ako ng pagkakataon makapag-aral sa college.
Ito yung ano niya, oh, registration form niya mga friendship. Ayan.
Thank you po at pinadala niyo ako ng pan-tuition fee ko.
Ayan.
Shout out din po kay Sir Ruben at saka kay Ma'am Ethel at saka kay Sir Glenn. Shout out din po sa inyo at sa family ninyo.
Ayan, pupunta kami ngayon sa school niya para magbayad ng tuition fee na padala ni Ma'am Juby. Thank you so much, Ma'am Juby.
Thank you so much po.
Ayan, maraming salamat po sa kay Ma'am Juby. Ngayon, today is July 29. Oh, sige na po, mga babay na mga friendship, dahil alis na kami, tanghali na. Ayan mga friendship, andito na kami ni EJ sa school nila. Pupunta muna kami dito. Ayan, ito yung school nila. Ayan, diyan kami pupunta mga friendship. Ayan mga friendship, oh, diyan nag-aaral si EJ. Ayan, tabi ng highway. Ayan si EJ. Oh, sige, mauna ka na. Ayan mga friendship, mauna na siya. Susundan ko siya. Ayan. Lingon ka nga dito, AJ. Ayan, ayan. Ayan, dito na kami sa school, sa loob. Ayan, ang dami motor. Ang ganda pala ng school nyo, AJ.
Saan? Kabila. Ba't mo sinabi? Nag-send ako dito. Sabi ko, dito kayo.
Ganda, oh. Ganda pala rito. Ayan, dito na kami mga friendship sa loob. Si AJ. Ah. Ang ganda, oh.
Para daw sa training lang.
Ganda dito sa loob, oh. Ayan, oh. Ayan, ganda. Ayan, oh. Ayan na lang mga friendship. Ayan, dito na kami sa accounting, magbabayad na kami. Ayan yung mga estudyante, oh. Ayan, oh. Ayan ang mga friendship, oh. Magbabayad na kami. Tagal naman ng accountant nila.
Ma'am, babayaran ko na po ng full payment. Yung sem ko.
Ayan mga friendship, oh. Susulat si EJ. Ayan, oh.
Ma'am, okay na po ba ito?
Okay na siguro yan. Ayan ang mga friendship, ayan si EJ nakapili na po para kunin yung kanyang resibo dahil nagbayad na kami, bawal daw ipakita yung loob. Nung inabot ko yung pera, bawal daw mga friendship. Ayan, yan lang, dito lang daw sa labas.
Okay.
Ayan, kinukuha na yung mga friendship yung resibo, yung binayaran namin.
Sir po.
May tao pa ba dyan sa loob? Ayan o, ganda ng bell. Ayan, papalabas na kami. Ayan. Ayan, si AJ. Hello mga friendship, andito pa rin kami sa school ni AJ at tapos na kami magbayad ng kanyang tuition. Ito yung ano, yung natitira, 1,600. Pinamasahe namin, ayan, kay AJ, kunin mo AJ. Ayan, thank you very much, ma'am.
Thank you very much po, Ma'am Juby, kay Sir Glenn.
Ma'am Juby, tsaka kay Sir Glenn.
Yan, thank you.
At shout out kay ano, kay Ma'am Ethel at tsaka kay Sir Ruben.
Ruben.
O, pakita mo yung ano, yung resibo.
Ito. Ito po.
Ayan yung mga resibo binayaran. Pipicturean ko mamaya mga friendship. Ayan. Dahil nagmamadali <laughs> kami na kaya daming tao rito. O, yung t-shirt na binayaran mo, pakita mo.
Dito po. Ito.
Ayan yung kasama Ma'am Juby, yung binayaran niya, dalawa, uniform. Wala pa yung isa pang polo, yung kulay blue. Yung katulad dito, oh, sa ID niya.
Yung darating din.
Ayan. Ayan, wala pa.
Tinatahi pa lang.
Ayan, tinatahi pa daw mga friendship. Ayan. O, sige na, alis na kami mga friendship. Ay, lakad tayo pala. Uwi na kami mga friendship. Salamat ulit, Ma'am Juby. Sana all. Hindi ka na dali. Aba pala.
Okay, ito na.
Nga. Ayan, sige na.
Okay na, maraming tao.
Hindi, kanya, ano pala. Ayan, palabas na kami mga friendship.
Ayan, dito kami sa labas. Ayan, dito kami sa labas mga friendship. Dito muna tayo.
Alis din kasi ako sa akong school, kabilang school. Kaya ko yung teacher ko doon.
Andito pa rin kami sa highway mga friendship. Ayan o, nagantay kami ng sasakyan. Ayan yung school kung saan nag-enroll si EJ, Empanada Boy. Ayan. Dito sa may sakop ng Arayat, Pampanga. Ayan o. Oh, ayan yung school niya, di ba maganda rin? Oh, ayan siya mga friendship oh. Nakatalikod. Harap nga dito EJ, sandali. Ayan oh, naghintay na kami ng sasakyan. Ayan, ayan siya mga friendship. Ayan. Maya maya uwi na kami mga friendship. Naghintay kami ng sasakyan. Hello mga friendship, andito na ako sa Gapan. Naglalakad papunta ng Robinson dito sa Gapan. Kumain muna ako sandali sa kantin bago ako pupunta dyan sa Robinson's Gapan. Ayan o, daming sasakyan. Nasa highway ako mga friendship. Iniwan ko si Empanada, ay naghiwalay na kami ni tawag dito, ni EJ, Empanada Boy, pagka galing namin sa school nila, pagkabayad namin ng tuition fee niya. Eto, sa highway, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh, di ba nakakatakot? Ayan, sa likod ko yung Robinson's Gapan, di ba? Ayan mga friendship, ayan yung Robinson's Gapan. O, di ba? Tatawid ako dyan mga friendship. Ayan yung mga friendship, yung nasa bandang kaliwa, galing ng Bulacan, Maynila. At andito naman sa bandang kanan, yung papuntang Maynila at Bulacan. Dahil umulan, dito muna ako sa bakante. Ano ba to? Ano ba lugar to? Basta sa highway pa rin to. Ayan ang mga friendship ko. May silungan kasi dito kaya sumilong muna ako dahil umuulan-ulan. Ayun o, may aso pa mga friendship. Ayan yung Robinsons oh. Tatawid ako dyan mamaya-maya mga friendship. Naghiwalay na nga kami si EJ. Si EJ, Empanada Boy, bumabasa siya. Bahay ng kape ako. Dumiretso ako dito sa Gapan. Pagkatapos namin mag-enroll magbayad ng tuition fee niya. Maya na lang ulit mga friendship. Mga friendship, tatawid na ako hanggang walang sasakyan. Ayan, ayan, oh, ay. Nakakatakot. Ang hangin. Sobrang hangin mga friendship. Ayan, nakatawid na ako. Doon ako galing dyan. Dyan sa kabila. Diyan ako galing sa kabila mga friendship. Ayan. Ito yung entrance mga friendship, oh. Ayan.
Mamaya na. Ayan, chinek yung gamit ko bago ako pinapasok ng gwardiya. Ito yung loob ng Robinson dito sa Gapan. Ayan, dito na ako, mga friendship. O, di ba? Ganda. Ayan, o. Mga friendship, andito na ako sa labas ng Robinson. Pauwi na ako. Kaya lang walang jeep. Maglalakad-lakad muna ako ng konti. Ayan. Dito na ako, papunta na ako sa kaya. Mamaya na, mga friendship. Mga friendship, tatawid naman ako. Pauwi na ako. Sasakay na ako sa jeep. Kung saan ako uuwi. Doon ako sasakay sa sakayan, papunta sa amin, sa Cabuyao. Medyo malayo-layo rin ang lalakarin ko, mga friendship. Ayan, dyan ako sasakay. Doon sa banda roon.
Tayo po, kaliwa't kanan po, kaliwa't kanan. Tayo po, usog natin tayo, kaliwa't kanan po. Sige, sa kaliwa't kanan. Pakiusog lang ng konti, ah.
Ay, usog.
Sige, tayo, usog-usog lang, oh, usog-usog lang.
Ayaw naman magsiusog.